Oh.
Pinatay mo naman. Ang alin, alin, alin ang malaki.
Hindi ka natulog.
Do.
Oh. Oh.
Pinatay mo naman.
Ay, ay, doon na.
Talagang ikaw, Dudo. Ano kang ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo?
Napakalinis.
Ay, mapakadilim yan. Ano ganyan? Ha?
Nagpiprint nga ako.
Tiprint ka ng ano? Ano naman ka nabili mo yan?
Yung gusto ko.
Ano nga yan?
Wala akong printer.
Ba't kang ingay mo?
Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
Hindi ako, hindi ka maingay diyan.
Ha? Inano ba baga kita? Ha?
Diyos, huwag kang magulo.
Ano ka nga ngayon? Ha? Oh. Oh, talagang ikaw. Ano naman ito nabili mong ito? Pusa eh, oh. Ano ba? Tapos?
Pwede ka printer nang sa iyong anak.
Anong printer yan?
Eh, paggamit sa kanyang...
Ba't kang ingay mo?
Huwag dyan maingay.
Ha?
Dumating ka lang. Hindi na ako tahimik din. Eh, ikaw lang ang dumating.
Eh, ikaw itong napakaingay.
Diyos, huwag ka nga maingay. Natutulog na bata.
Aba, inano ba kita?
Tulog na bata eh. Lagi talaga yung...
Ha? Ay, ikaw itong maingay.
Eh, ikaw to, ikaw magulo.
Napakagulo ka. Sobrang gulo mo eh. Tumahimik ka nga.
Ikaw dyan tumahimik at ikaw din ang
Ano ba ito? Aba, ay pusa eh, no?
kaparin.
Oh, aba, oh. May picture ako. Oh my God! Oh. Hindi mo makita yan. Dilim, pinatay mong ilaw.
Eh, paano nga natutulog na bata kung pumarini eh? Natutulog ang bata eh.
Aba.
Ito'y
Oh. Buti palabas.
nanay, nananahimik din yung isa kanina. Eh, papari-parito ka.
Uy, na ano naman kita. Mas magang pumunta.
Hindi masamang pumunta eh. Ang gulo-gulo mo eh.
Aba, ako pang magulo. Akala ko. Ano kaya piniprint mo yan? Tingnan nga.
Gusto ko magulo si Sandro, hindi na makatulog. Alas diyes na.
Aba, ang dami mo rin kalokohan na yan. Oh.
Hanap ka lang ipiprint.
Yung reprint mo yan.
Yung gawin po.
Tingnan nga. Aba. Tingin nga kung paano yan. Tapos, oh.
Antay ka. Masyadong excited.
Aba, ako pa excited ikaw nung nagpiprint. Talagang ikaw. May kapalang ka.
Ang alin, alin, ang, alin ang malaki?
Ito daw malaki, hindi kaya ng ano.
Ng alin?
Hmm, yung printer.
Ah, ang printer ka, hindi kaya.
Ah, babaw.
Babawasan. Malagay ipiprint mo dyan.
Yan.
Tingin nga. Aba, ba, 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 nangangatal. Ah, ah. Sari-sari na yung nalalamang iyon. Oh, patingin nga. Ba, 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 ba. Aba, ang pusang ito. Ay pusa ka nga.
Maganda ang lalaki.
Aba, ba, ba.
Teka, huwag mo hilahin.
Oh. Tapos, aba. Nga naman. Dito nga tayo sa maliwanag. Ayan. Pagkakaganda lalaki nito. Nagpatak na, nagpatak na. Sino kaya re? Belo eh.